Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 25 hanggang 33. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa mga kondisyon kung paanong maging alagad ng ating Panginoon. Nagsimula sa talata na maraming tao ang sumasama kay Jesus. Ngunit hinarap sila ni Jesus at kanyang sinabi, "Hindi maaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang ayaw magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko." Minsan ay mahirap maunawaan ang ebanghelyong ito, sapagkat para bang sinasabi na huwag ibigin ang mga mahal sa buhay. Ngunit sa pagbibigay interpretasyon sa kasulatan, isa sa mga alituntunin ng ating simbahan ay kailangang bigyang interpretasyon ang salita ng Diyos sa loob din ng kabuuan ng salita ng Diyos o ng Biblia. Sa 10 utos ay sinabi ng Diyos na igalang ang iyong ama at ina. Ang ibig sabihin ay mahalin sila. At sa marami ring mga talata sa kasulatan ay sinasabi na mahalin ninyo ang bawat isa. Mahalin ninyo ang inyong kapwa. Mahalaga ang pamilya, mahalaga ang kasal. Kaya nga ang sinasabi sa ebanghelyong ito ay hindi kalimutan ang mga mahal sa buhay at wag na silang mahalin. Kung hindi, kailangan munang mahalin ang Diyos, ang Panginoon una sa lahat.
Sapagkat kapag minahal natin ang ating mga mahal sa buhay nang higit sa pagmamahal natin sa Panginoon, ang ibig sabihin, ang mga pagmamahal na ito sa mga minamahal natin sa buhay o ang mga mahal natin sa buhay ay ginagawa nating mas mataas pa sa Diyos. Ito ay idolatriya o pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya nga, ang sinasabi sa Ebanghelyong ito ay mahalin muna ang Diyos. Sapagkat kung ang pagmamahal natin sa ating mga mahal sa buhay ang pumipigil sa pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, tayo ay pinapaalalahanan ng ating Panginoon na putulin ang ganitong uri ng pagmamahal. Ngayon, kung ang mauuna ay ang pagmamahal ng Diyos at ang pagmamahal natin sa Diyos, mas mapapabuti ang pagmamahalan sa loob ng tahanan. Kapag ang pagmamahalan sa loob ng tahanan ay dumadaloy mula sa pag-ibig natin sa Diyos at sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay pag-ibig na walang kondisyon. Kaya nga kapag ito ang dumaloy sa loob ng tahanan, maaari nang mahalin ng bawat isa sa loob ng pamilya, maging ang mga aspeto na hindi kaibig-ibig, mga kamalian, kahinaan at kasalanan. Kaya nga mahalaga na naroon ang ating Panginoong Hesukristo sa loob ng isang tahanan, sa loob ng isang pamilya. Sapagkat ang ating Panginoong Hesukristo ang nagsabi, magmahalan kayo katulad ng pagmamahal ko sa inyo. At paano ba tayo minahal ng ating Panginoon? Minahal tayo ng ating Panginoon noong hindi tayo kamahal-mahal. Kaya nga, ang sinasabi ng mabuting balitang ito ay sumunod muna tayo sa Panginoon. Huwag lamang sumama. Sumunod at magbigay totoo ng ating pagtugon na nais nating maging alagad. At ang isang alagad ay hindi niya rin minamahal ang kanyang buhay ng higit sa pagmamahal sa Panginoon. Ang ibig sabihin ng isang alagad ay kaya niyang ibigay ang kanyang buhay para sa Diyos. Kaya nga, ang isang alagad ay ibinibigay ang kanyang buhay para sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpapasan ng kanyang krus sa araw-araw. Sapagkat sa krus doon ay inialay ng Panginoon ang kanyang buhay para sa kaligtasan ng sanlibutan. At ang bawat isa sa atin, kung nais nating maging alagad ng Panginoon, kailangan din nating hanapin ang bawat krus natin sa bawat araw kung saan ibibigay natin ang ating sarili sa ating Diyos at sa ating kapwa. Totoo, hindi madali ang krus. Ngunit tandaan natin, Naging maluwalhati na ito sapagkat pumasok na doon ang Panginoon. At siya ay nagtagumpay sa kamatayan. Kaya nga ang mga krus na ating papasanin ay hindi na tayo papatayin o hindi na tayo mawawala ng kahulugan. Sapagkat ang sinusundan nating Panginoon ay isang Panginoon na nagtagumpay sa kamatayan at muling nabuhay. Anumang krus ang mayroon tayo sa buhay natin ngayon ay mga krus na magiging maluwalhati dahil sa Panginoon. At ang mga sumunod na talata ay patungkol sa pagkakalkula. Kailangan daw munang umupo bago sumunod sa Panginoon, katulad ng pagtatayo ng tore. Baka nais natin magtayo ng tore, ngunit hindi naman pala sapat ang ating kakayanan. At pundasyon lamang ang maipatayo at hindi na maituloy at pagtatawanan tayo ng mga tao. Kaya nga ang ibig sabihin dito ng ating Panginoon ay kailangan muna nating subukin ang ating sarili. Kailangan muna nating ihanda o maghanda bago pumasok sa pagsunod sa Panginoon upang maitatag ang kaharian ng Diyos. Upang ang mga gagawin nating mga bagay bilang mga alagad ay hindi ningas kugon, mabuti lang sa simula at hindi natatapos. Ang pagsunod sa Panginoon ay nagsisimula at nagaganap sa tulong niya. At kasabay nito, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang pagsunod sa Kanya ay katulad din ng isang labanan na kailangan nating malaman kung sapat ba ang ating kawal na isasagupa sa kawal ng kaaway. At ito rin ay nagbibigay diin na kailangan nating maghanda, sapagkat ang espiritual na buhay ay labanan ding espiritual. Maraming pipigil, maraming hahadlang, maraming magtatangkang tayo ay pigilan. At kung hindi tayo nakahanda, totoo magagapi ang ating pagnanasang sumunod sa Panginoon. Kaya nga sinasabi ng Panginoon, umupo muna. At sa pag-upong ito ay manalangin. Hawak ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay magbibigay liwanag upang totoong malalaman natin ang mga dapat gawin. Makikilala natin ang ating mga sariling kakayanan, ang ating mga lakas, ganun din ang ating mga kahinaan. Kapag nakita natin ang ating mga lakas, magpasalamat sa Diyos. Kapag nakita natin ang ating mga kahinaan, humingi ng lakas sa Diyos. Kapag nakita natin ang ating mga kakulangan, humingi ng kapunuan sa Diyos. Sapagkat ang pagiging alagad ay isang regalo.
Ito ay handog ng Panginoon sa atin. Siya ang nag-aanyaya sa atin, ngunit siya rin ang magbibigay ng lakas para tayo ay makasunod sa Kanya. At saan ba natin susundan ang Panginoon bilang mga alagad? Susundan natin siya sa pagpasok sa buhay na walang hanggan. Kaya nga ang pagiging alagad ay hindi lamang tungkulin o trabaho na dapat gampanan. Ang pagiging alagad ay may layunin at may patutunguhan. At ito ay iniaalay sa atin ng ating Panginoon upang isang araw ay ating matamasa ang paninirahan at pananahanan sa kanyang kaharian. At doon tayo ay makakaranas ng buhay na hindi nagwawakas, ang buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.